Xian Lim, ibinisto ang girlfriend na si Iris Lee. Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang ipinahayag na mensahe ni Xian Lim para sa kanyang girlfriend na si Iris Lee sa pamamagitan ng pag-post nito sa Instagram. Ngayong gabi ng Huwebes, July 4, 2024, sa Instagram ipinahayag ni Xian sa buong mundo ang talento ni Iris at ang kanyang matinding dedikasyon sa trabaho. Si Iris Lee ay isang associate producer sa Viva Films at isang aspiring screenwriter. Sa Instagram post ni Xian ngayong gabi ng Huwebes, ibinahagi niya ang ilang larawan mula sa premiere night ng pelikulang Kuman Thong na idinirect niya at isinulat nila ni Iris Lee. Si Iris din ang associate producer ng horror film na ito na nagsimulang ipalabas sa mga sinehan noong Miyerkules, ika-3 ng Hulyo. Bukod sa mga larawan mula sa premiere night, nagbahagi rin si Xian